Yan oh.
Sige, one hundred. Dire, pila boss, three. three fifty.
Four, four hundred na tanan.
Ah, four hundred.
Oo.
Sige.
Mamalit sa og durian na pod og mga kuano. Namalit na kog bulak.
Nama na na.
May baki oh. Ang baki ni saka na sa balay.
Hmm. May kaayo saka. Ito sa bukid. Magandang umaga. Ayan, punta po tayo ngayon sa bukid. Sa lote. Dahil maganda yung panahon, makulimlim. Ah, umuulan. So, mas maganda siyang magtanim ngayon. Di masyadong mainit. So, punta tayo sa bukid. Ito yung itatanim ko. May ano daw ito? American na uh, lime. Tapos, sang durian. Nangka. Tapos, may dalawang puno ng uh, ang tawag dito eh. Hindi ko alam. So, ayan, punta tayo sa lote. So, ayan, andito na ako ngayon sa lote. Na ako sa lote nga maring. Umuulan. Ay, akyat tayo sa bukid. Magtanim tayo. Ay, Diyos ko. Magandang umaga. Umuulan. Yan, oh, umuulan. Ah, so magtanim po tayo ngayon ng yung mga binili, binili ko nung isang araw ng mga fruit bearings. So, ayan, nandito na tayo.
Ah, kakahingal. Ayan, oh, umuulan. Umuulan. Tayo. Hugaw na sa kaayo ng lugar ron. Pinasang. Ayan, oh, sobrang sukal na naman. Ayan. Dito na tayo. Anong nangyari dito? Umuulan. Aray ko. Umuulan po. So ngayon ko po gustong magtanim kasi hindi masyadong mainit. Na tayo. Aray ko po. Ah. Ah. Narating na din tayo. Daming lamok. Aray. Eh. Pasok tayo sa bahay. Bahay kubo. Yan, pasok po tayo. Buksan natin yung bintana. So ayan, oh, umuulan. Ayan, umuulan. Gawa na ako dito ng apoy. Ayan, oh. Gawa na tayo ng apoy para mawala ng lamok. Kaso ang problema ko ngayon na naman ay ito. Nabuwal ang kural. Sus, ang kural na po naguba. Sig-ulan. Sig-ulan, kailangan na po siya ayuhon. Ko munang tanggalin. Kailangan kong tanggalin itong mga punong to. Ayan, itong tuod na to mga maring. Ayan, kailangan silang tanggalin dito ko kasi ilagay yung uh, itanim yung nangka. Ayan, dito banda. Para hindi siya mainit pag tag-araw. Ayan, kailangan ko siyang tanggalin.
Oh. Gas. <clears throat> Hopefully mabuhay siya. Madaling lumaki para mamunga agad. Ayan, oh. Tapos ko na doon sa nangka. Dito tayo banda sa likuran ng bahay. Ayan, so bali dito ko itanim yung durian banda. Bali dyan banda. Para pag lumaki siya, ayan, okay lang. So kasi dito yung, andito yung rambutan at saka mangustin. Tapos may saging doon. So bali doon natin banda ilagay ang durian. Durian. So bali ito yung durian. Ayan. Durian. Golden ano to? Golden yellow, gold, uh, yellow na durian daw, golden. So ayan, nakagawa na po ako ng hukay dito. Ayan, nakagawa na ako ng hukay. So bali ilalagay na lang natin ang durian.
Sana mabuhay siya. Ayan. So, ayan. So, ayan. Tapos ko nang maitanim. May hinog na yung siling labuyo. Ayan, oh. Hinog na siya. Lemon lime. Ayan. Ito naman yung itatanim natin. Ayan. Dito banda sa harap ng bintana. Ayan. Natin. Ayan, Susana. Tumubo siya at hindi siya mamatay. Ayan, lemon lime. Naman, bali palmira tree. Doon natin ilagay sa bali dadaanan ko para hindi maano yung lupa. Ayan, ay tanim na natin. Ayan, oh. Ako dito hindi ko na itanim. So siguro sa susunod ko na lang to siya. Ilagay ko na lang muna to sa um, paso.